Binabayad kong buwis at magkano ang benefit ko dito sa budget na ito. At palagay ko pag tiningnan yung ganon, makikinabang po maraming mahihirap.
Thank you, Mister Chairman. So, don't panic, mga Pilipino. Utang lang yan, kaya-kaya yan.
Panic, have babies, Senator De La Rosa. Have babies. <laughs> Para, para mahati yung utang. <laughs> Thank you. Thank you, Vice Chair Senator Bato. Uh, Majority Leader? Yeah.
Uh, I was told that.
Hindi na sana ako magtanong dahil lumampas na sa time ni Minority Leader yung tungkol sa utang lang, Mister Chairman. Ah, kasi, ah, Mister Chairman, maraming Pilipino ngayon na kagaya ko na hindi ka-level ninyo yung utak pagdating sa sa mga ganitong bagay. Gusto ko lang sana maliwanagan sila ah, patungkol ito sa utang natin kasi alam mo, maraming maraming ah, mga fake news, maraming totoong news naglabasan at sabi nila, kawawa pala tayo, ah, hindi pa pinanganak yung apo ko, may ganito ng utang, ah, kasi yung per capita ng ah, ah, debt natin is ah, na- ganito na pala kalaki. So, meron nagsasabi na mahirap na, mas maganda siguro kung mas manganak tayo ng maraming anak kasi para lumaki yung population natin at pag lumaki yung population, mas marami maghahati-hati sa utang, mas bababa yung per capita na utang natin sa eh, yung simpleng uh, pinubre ba, pinubre na pag-iisip. Manganak din na mas marami para yung per capita debt natin bababa. The bigger the population, mas marami maghati-hati sa utang. So, ang ah, tanong ko lang sa kwan, sa economic team natin is uh, uh, tut, uh, tama ba, sir, na sabihin natin sa mga Pilipino na nanonood ngayon na pagdating sa national debt natin, don't panic. Walang problema, kaya-kaya natin ito. Is that uh, okay? Pag sabihin natin sa mga Pilipino na huwag kayong magpanic dyan, utang lang yan. Wala namang, sabi nila, wala na kukulong sa utang. Pero sa totoo, maraming pobre na kulong sa utang. Di ba, sir?
Thank you, sir. Uh,
Uh, don't panic. Utang lang yan. Kayang-kaya ng gobyerno natin yan. Is that okay na makarating sa ating mga kababayan? Kasi nag, pinag-usapan natin itong utang eh.
salamat po sa
Yes po. You know, utang lang yan.
Don't, don't panic, have babies, Senator De La Rosa.
Kaya-kaya yan.
Have babies. <laughs> Para, para mahati yung utang. Thank you. Thank you, Vice Chair Senator Bato.